So, ayan, medyo na-busy yung aking kapitbahay kasi yung sa harapan. Nakikita niyo ba yung madalas ko nang pinapakita? Yung harapan namin, yung may-ari is nasa Amerika na. Tapos, nung last week, ayan, umuwi dito, tapos kinuha yung dalawang anak niya, tapos dinala niya sa Amerika. Pero hindi siya umuwi dito. So, ngayon, yung kaibigan niya na teacher, yun yung pinakiusap niya na para tingnan-tingnan yung bahay niya. Siyempre, nandyan din yung kapatid niya kasi yung kapatid niya din talaga ang nagbabantay ng bahay na yan. So, ayan, dahil nakatengga lang yung bahay niya, pinarent niya. So, meron nang titira dyan sa bahay na yan. Teacher din kasi co-teacher niya nung saan siya nagtuturo noon. So, yun yung titira dyan. Kaya medyo busy-busyhan yung aking kapitbahay. So, ayan, nagsusunog sila, naglilinis sila. Ayan, so kanina pa sila dyan. Tapos, medyo may nakaw-nakawin lang natin yung video kasi syempre nandyan sila. So, ayan o, naglilinis sila dyan. Ayan, kung nakikita niyo. Kasi nga titira yung co-teacher niya dyan. Kaya ayan, sana madagdagan na yung ating benta kasi meron nang nakatira dyan sa harapan ng bahay namin. Dati kasi yung nakatira dyan, mga bata lang iniiwan niya. Tapos, merong nagbabantay. So, yung nagbabantay dito talaga sa akin bumibili araw-araw. So, medyo mabenta yung ating tindahan noon. Pero, nung nawala na sila dyan, medyo humina-hina yung ating tindahan. So, ayan. Kamusta yung ating tindahan? Dahil nagyayaw-yaw na rin lang naman ang inyong kasari dito. Habang walang bumibili. Kasi paisa-isa lang. Mga ganitong oras kasi paisa-isa lang. Pero pag umaga, napakadaming bumibili. So, ayan. Araw ng Saturday, syempre bukas natin to i-upload, diba? So, ayan, no, kung nakita nyo, wala na akong mga pa-cheese curl dyan. Ayan, yung aking mga pa-noodles. Dahil nga nung nakaraan, di ba, sabi ko hindi muna ako mamimili ng mga pa-cheese curl dahil paubusin natin. So, konti na lang, baka mamaya mag-grocery ako dahil yung aking nilista, ito, nakalista na, hinanda ko na ito, yung aking mga bibilhin. Ayan yung aking mga bibilhin, oh. Di ba, may mga pancit canton, sardinas, namnam, premium. Ayan, marami tayong bibilhin. Siyempre, marami din tayong bibili ng mga sabon-sabon. So, ayan, bukas araw ng linggo, sana makabawi-bawi man lang kahit papaano. So, ayan lang yung update ko ngayong araw ng Sabado sa aking munting tindahan.